Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh. Di ba? Di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture. Bigyan niyo naman akong time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo. Tama po ba? Hindi ko na masikaso, hindi ko alam kung may nangungupit na, hindi ko alam kung anong kulang.
Tama, tama, tama.
Kasi every time na pupunta ako dyan, wala, nandiyan na lang kayo. Gusto nyo, kayo nakaharap na lang ako sa camera niyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo. Sabi niyo, masama ang ugali. Eh, nakapokus ako sa tindahan ko. Number one yan.
Tama, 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 tama.
Di ba po sana po maintindihan niyo ako? Naintindihan ko po kayo, support kayo, nagpapasalamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konti pang unawa niyo. Yung effort niyo na gusto tayo magpa-picture. Pero kasi nga, kung sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano na yung tindahan ko? Sige nga.
Wala, nadadami
Di ba? Yun lang naman yan, hindi naman siguro mahirap makiusap. Mag-ano tayo, magtulungan, magpakisamahan.
Sama.
Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo kikita kayo sa vlogging nyo, paano ako sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo ng reach nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo. Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagninegosyo po ako eh. Di ba po? Nagninegosyo po ako. Yun lang naman eh. Kasi pag sinabi ko, baka pwede mamaya, makukulit pa rin kayo. Tapos pag na-videohan nyo ako may masama ako nasabi sa inyo, i-upload nyo para marami ang views nyo. Naging masama ako, di ba? Attitude na, ugali na, lumalabas ang tunay na kulay. Yan ang mga upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo. Pero sana naman maintindihan nyo ako. Yun lang naman yan eh. Di ba tama ba?
Yes, tama. Correct.
Ano lumalabas sa Facebook ngayon pag hindi ko kayo pagbigyan? Lumalabas ng tunay na ugali, hindi dapat tinutulungan, malaki ng ulo. Ngayon, ay kausap na naman ko sa inyo, baka pwede pagbigyan nyo naman ako para mapagtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad ngayon, nandito ako para ako nakakulong. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako makapagtrabaho. Yun lang naman yun eh.
Para na siyang ano, para siya nasa preso na eh.
Ngayon, magsasahod ako, ay asikasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao ko, nandiyan pa ba sa kusina. Hindi ko magawa kasi nandyan kayo. Gusto nyo sa kamera na lang kayo lagi. Yun lang naman eh. Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture, pero bigyan naman ako ng oras para mapagtrabaho. Yun lang naman yun eh. Yun lang ha, maraming salamat.
Sige po.